Guys, for today's vlog guys, ay ililibot ko kayo dito sa bakuran namin. Hi guys, dito tayo magsimula. Ito po yung harap. Uh, pagpapasok kayo sa amin dito, ito yung bahay namin. Yan, pag dito naman yung harap namin. And then, pag bungad nyo sa amin is, ito yung makikita nyo. Yan. And then, ito yung mga ano ni mama, uh, mga bougainvillea. And then, meron siyang flower dito na kulay white. Yan. Kulay white. Ito naman yung kagandahan dito sa province is malawak yung lupa. And then, pwede ka magtanim kung ano yung gusto mo, mga prutas, mga bulaklak, mga kahoy. Depende na lang kung masipag ka magtanim. <laughs> Choice mo na yon. And then, ayan yung mga flower ni mama. Yan. Hi, baby! Ito yung pamangkin ko. <laughs> Yan. Ito guys, pagka namulaklak to guys, pagka namulaklak to is uh, sobrang ganda siya tignan. Kaya lang ngayon, hindi pa kasi galing pa sila sa rain, rain, go away. Yan, yan. Dito naman guys, ang kagandahan dito is kahit mainit yung araw, maano yung mataas yung araw is, meron din dito maraming puno. Maraming puno dito yung bahay namin guys. Kaya, uh, kahit mainit, tanghali, twelve, twelve P M, hindi siya masyadong ano, mainit kasi nga may mga kahoy dito. And then, ito yung maliit namin na salakot. Diyan kami nagre-rest pag ganitong mainit. Yan. Dito naman is marami siyang mga tanim-tanim. Yan. Masipag si mama guys magtanim-tanim ng mga bulaklak. <laughs> Ayun yung kutsyon ko guys. Binilad ko muna. And then, yung bahay namin guys, huwag nyo nang pansinin dahil hindi pa tapos yan. <laughs> Dahil sa Odette, si Odette talaga grabe yung pinsala niya sa amin. And then guys, yung bulaklak ni mama is iba-iba. May kulay dilaw, may ganito. Yan. Ito marami talaga siya. Ganito. And then, merong ganito.